Hi, it's me, sheryl lomboy ng RWGF Philippines. Repeat buyer from Batangas si Engineer at yung anak po nila si Jed, 10 years old.
Oo. Hmm, galing. Alagaan mo yan, ah. Mahirap yan kung ang authentic na mga kuwan.
Napakahilig magmanok.
Oh, may mga wing band dahil
Dahil naka-ano.
Oo, nakabanded yan naka Ang ganda.
Yeah, oh. Oo, yun. Yung nakita niya.
Yung unang nakuha ni Sir, Mule Train.
Mule train.
Mule Train po. At
Yan ba yung kuwan?
Tapos may black.
yun yung buntot hipon na one-time winner natin.
Oo, magaling yun, magaling yun.
Then dak- pinakita ko sa kanila dahil parang yun na lang po yung nag-iisa sir, no?
Hmm, wala na ho. Sabi ko kung ano lang.
Wa- sabi ko, sabi ko, engineer, wala na.
Tiwa-tiwala lang.
Oo.
Oo, ano lang.
Eh, tapos nung, nap- nung winner na yun, yun yung dineliver ko.
Bloodline.
Hindi ko alam kung di naman siya nasugat eh, pero yung buntot niya, tapos katatapos lang ng laban, so parang hindi pa siya gwapo talaga.
Buntot nakaganon. Mhm.
Ayan. Nakuha po nila hanggang sa binread yung engineer. Tapos nagamit, um, ano naman po yung resulta ng mga napalabas nyo kay Mule Train Engineer?
Ayos naman po ma'am, ma kaya may winning winning line siya. Tapos, ah, na-retain siya doon, meron na kaming mga pambreeding. So, nandun pa sa akin yung babae at saka yung lalaki.
May ma... Mm, buhay pa rin po sila.
Ang buhay pa, ang nadisgrasya lang sa akin yung mga black. Pero naka-produce ako ng winner ng lalaki at saka dalawang babae. Yun yun uli yung aking pinagsimulan.
Yung Melsim nyo po, na gamit nyo rin.
Yung Mel Sims ko. Mm.
Ayan, ang nakuha nila nung una, Melsim Black at saka Mule Train.
Mule train.
Ayan. Tapos nung pangalawa sa airport,
Ah, black din po yun.
Black, Melsim,
Mel Sims.
Mel Sims, oho.
Melsims din po. Ayan, yung anak nilang si,
So,
Jed po.
ah, si Jed.
yung two-time winner naming Mel Sims, yun ang marami ngayong anak na ayan, pwede na naming ilaban sa stag.
Hmm.
Mm.
So, ano ano yung laro nila naman nila, maganda naman?
Okey naman ho yung gano'n, simple lang.
Ah, gano oo. Maganda yung simple.
Mm. Pero may may power talaga siya.
Kaysa yung Ang Milsim po is my power.
Hmm, may power talaga.
Mag-ingat lang kayo sa Milsim, dahil man magiging minsan is man fighter sila.
Medyo ho, medyo.
Oo, hmm.
So, kino-cross ko lang sila sa ano, Gilmore.
Oh, okey.
Sa Gilmore at saka dun sa Mule Train, yun lang. Yun lang naman ang hatch ko.
Kaya ngayon, bumabalik si Engineer at saka si Jed na anak nila para kumuha ulit ng ano po yung kukunin ninyo ngayon, Engineer?
Okey.
Ya yan pong pair ng Gal.
Pair.
Ayan, yung pair na gal naman po sila ngayon.
Sir maga maganda.
Ayaw namin ng magandang manok, gusto namin hindi maganda.
Hmm. Hmm, sir maganda yung tagal na yan.
yung
Yung basta nananalo.
Oo.
Mm. Hindi naman papogian yung sabong.
Yes.
Opo.
Saka pang-sarili lang namin.
Hawakan mo, Jed.
No, hindi niya masyado.
Ayan, si anak ni Engineer Jed, 10 years old lang pa lang nito. Um, nag, kung magko-comment siya, kala ko po um, matanda na, yun pala, bata pa lang siya. Meron ka bang gustong i-shout out?
Shoutout po kay Red Life, at saka po kay Nancy H. and City Bird Game Farm.
Ayan. Pero yung s- advice ko sa'yo, mag-aaral ka muna, no?
Opo.
Pag nakapagtapos ka ng pag-aaral mo, meron kang trabaho, mabibili mo yung mga gusto mong mga materyales, maraming manok, no? Unahin mo muna yung mag-aral.
Opo.
Ayan. Mahilig lang nang daw naman po siya na mag-breed kasama si engineer, yung kanyang tata tatay. Ayan. Thank you, Jed.
Opo.
Lagi ka bang nanonood ng ng vlog?
Opo.
Naka-follow ka sa akin?
Opo.
Ayun.
Hindi para pala yung kami marunong magpunta ng Kumuha kami ng Kristo.
Ayan, gusto mo ba yan?
Opo, maganda po.
Ayan. Thank you.
Yung ko sa kasal.
Welcome po.
Yun is mga ganun. Uh,
Picture kayo nila.
Ganyan ho talaga nakita kong mga galang.
hindi sila kaganda ng mukha.
Ayaw ko ho din ng mga ponkang.
Oh. Pag ganyan ang sipit-sipitan, ang ganda ng mata. Kasi ang Nelson Uy may good looking. Yung parang pongkan na John Bishop Kelso. At mayroong ganyan na side.
Hmm.
Tingnan niyo pag ginawa ka naman, oh.
Straight breed ho tayo. Pero ganun, ganun talaga. Ipakat lang dito. Pero yung dito, yung mga manok ni Sigaba na puro gal Ang fighting style ho nito, kumpleto lahat ho.
Kumpleto lahat. Oo, hindi siya balasubas. Puro ah, vertical, vertical lang.
Pinaparami niyo din ho ngayon ito.
Ay, ikaw ba yun? ikaw ba yun? Oo. Eh, hindi ako, kasi yung mga iba po, hindi ako makahindi.
Maganda ho. Uli.
Nice meeting you po.
Mhm.
No.
Sana po yung magkita ulit tayo.
Oo. You are lucky because you got a good parents.
Opo.
Oo, hindi ako po nagbibiro. Sinusuportahan ka nila. Bihira pong may ganyan. Ito, advice ko lang, oo.
Hmm, kita mo ha. Oo.
Bihira pong ganyan, mami mo, daddy mo, naku po.
Hmm.
Sana all.
Basta mag-aral muna, advice ko sa kanya.
Ayun, oh, lahat ng lahat ng breeder na
Mag-aral muna.
Kaya mo yan, maraming manok dyan.
nakausap mo. Hmm.
Oo.
Oo, basta study.
Opo.
Kasi
Study.
Thank you, Jed.
pag marami ka ng pera, doon ka bumanat.
Bye-bye po.
Bye-bye. Ingat kayo. Thank you, Engineer Doc.
Okay, ma'am. Opo.
Thank you. Thank you po. Nice meeting you po.
Aha, naisahan lang ng food poison.
Madali, kung
Ano, meron po.
nadali ako, hindi ko alam.
Thank you.
Thank you po.
Thank you po. Out kay Engineer at kay Doktora. Yan, at sa'yo, Jed, na nasa LA ngayon.